Guys, nandito kami ngayong gabi guys. Pupunta kami sa dagat. Magbabantay kami ng baklad. Kasama ko dito si Kuya Hercules. Ayan, oh. Meron siyang dalang sagwan. <laughs> Yes! Ayun. At kasama namin yung kababata ko, si Tony Boy. Yun. Guys, samahan nyo kami guys. Pupunta kami sa dagat. <laughs> Ayan o. So yun guys. Kami ngayon eh, nandito ayan o. Iilaw kami. Madilim dito. Ayun. Maraming puno. Walang ilaw. Ayun. Kaya ano pa yung inaantay nyo guys? Tara na, samahan nyo ako dito sa aming paglalakad. Yeah. Dito na kami. Ito yung bangka gagamitin namin. Yan, si Tony oh. Tsaka si Kuya Hercules. Ayan. So bubuhatin namin to.
Mano kita.
Tapos nandun dagat na.
Sila ko, pasok mo.
<clears throat> Chinilas.
Oh. Ito na kinina.
Oh.
Masyadong hindi kita paano sa dingding.
Ah, ha?
Dahil di pagdukot ng bitis sa
Saan ako sa likodan.
Digdi.
ang bitis yung permintaho lang ha.
Iyo, iyo, iyo. Ayan, tara, tara. Buhatin natin, tara. Ito. Pinuhat namin guys.
Ano pala yun.
Oh. Yan. Yan na.
Ano?
Tara. Saan ako?
Diyan ka.
Sige.
Ikaw, dito ka.
Yan, tara. Sakay tayo.
Diyan ka.
Samahan nyo kami guys. Papadagat kami. Ito. Papadil ako. Yun. Yun guys. Umiikot. Yan, umiikot guys. Umiikot. Kaya ayun guys, kasama natin dito guys si Tony. Ayan, Tony Brada. Yung kababata ko. Ayan. Pupunta kami guys sa ano, sa baklad nila.
Alis na.
Tsaka kasama namin dito si Kuya Hercules. Medyo malabo lang guys kasi meron siyang nilagyan ko siya ng ano, ng waterproof case kaya medyo malabo. Ayan. Kaya dito tayo guys. Tara. Samahan niyo kami guys, babantay tayo ng baklad sa gitna ng dagat. Doon tayo matutulog. Guys, nandito kami ngayon, no? Si Kuya Hercules. Kuya Hercules! Yo. Nandito kami ngayon guys sa gitna ng dagat, ayan, no? Ayan. Baklad po yan, baklad. Ayan, dagat yan. Dagat, ayan. Nandito kami sa gitna ng dagat. Nasa laot kami guys. Kasama namin si Tony, ayan, no? Tony Ebrada. Kababata ko.
Ayan guys, dito kami sa gitna ng dagat. Nasa karagatan kami, gitna, ayan o. Kita niyo yan. Dagat yan guys. Kasi yung baklad. Yan ang dagat. Ayan, dagat yan. Sa laot kami. Magbabantay kami ngayon guys. Tapos bukas, kukunin namin yung mga isda dito sa baklad. Tara guys. Meron kaming kubo dito. Ayan o. Yung pinsan ko, si Kuya Hercules. Ayan o, nagsa-cellphone. Tan tan tan. Ayan. Guys, ayan o. Dito kami ngayon, tulog kami. Yan si Kuya Hercules, tulog o. Ayan. Dito si Kuya Hercules. Dito kami sa may gitna ng dagat. Ayan guys. Ah, tulog kami ngayon dito. Ayan, ang dagat yan o. Ayan, dagat yan. Ayan, may thermos kami, may flashlight. Ayan guys. Oh. Ayan. Ayan, dito kami sa gitna ng laot. Ayan. Guys, tulog muna ka tayo. Ha? Tulog muna kayo. Sure. Yun guys. Time check guys. three, three o'clock. Time check. three fifty-nine ng madaling araw. So nandito tayo guys sa laot. Ayan. Sa baklad ng aking kababata. Ayun, si Tony Ebrada. Nandito kami. Ayun siya guys. Oh. Tulog. Ayun. Ayun siya. Naka-plastic siya. Tulog siya doon. Tapos kami ni Kuya Hercules. Andito. Kuya Hercules tulog. Ayan. So yun guys. Binabantayan namin yung baklad nila. Tapos mamaya, madaling araw, mga five o'clock, susulong kami dyan sa, la, sa laot, eh, sa tubig. Para ano yung mga isda. Ayan. Guys, so yan. Ganyan. Laot na. So yun guys. Ayan. Dito kami sa gitna ng laot. Ayan. Tapos nakatungtong na ako guys. Yun guys, tungtungan namin ko. So mamaya, madaling araw na yun. Ayan. Tara guys. Yun guys, yan o. Umaga na. Ayan si Tony oh. Babata ako sila may-ari nito. Si Kuya Hercules. Tadadan, tadadan. <laughs> Puyat. Puyat. <laughs> Ayan, so yun guys oh. Ito guys, sinasabi ko ng baklad yung ilalim niyan yun oh. Ilalim nito. Yan, dagat. Nandito kami. Ilalim niyan dagat yan oh. Kita niyo dagat yan guys. May ditong dalang ito. Kanin tsaka ulam. Tapos mugs. Tapos ito, thermos para sa aming kape. Ayan, kape. May baon kami. Ayan guys, tapos ito yung ilaw namin, no. Ayan, dala namin kagabi. Ayan guys, labas tayo guys. Yun guys, good morning. Yun. Ayan, dito tayo sa laot, gitna ng dagat guys, oh. Oh. Nasa baklad tayo. Ayan, so umaga na guys. Si Kuya Hercules, eh, no. Tan taran taran. <laughs> Ayan. So guys, ito si yung kababata ko, nag-almusal. Tony, ayan Tony, ayan o. Oh. <laughs> Kain na. <laughs> Sila yung may-ari guys ng ano, ng baklad dito. Pakita ko sa iyo guys, sa inyo guys yung ano natin. Nasa gitna kami ng dagat. Ayan o. Kita niyo yung mga pangpang na yan, yung mga bundok na yan. Yan. Eh, layo niyan. Yun, no? Kita niyo, doon kami galing. Doon, doon kami galing sa, ayun, doon. Doon kami galing guys. Yan.